Hello mga ka-VVS! Miss V here at napakasarap maging healthy, di ba? Lahat tayo gustong maging malusog. Pero higit sa lahat, gusto natin pakainin ang ating pamilya ng mga pagkain na alam nating ligtas at puno ng sustansya. Kaya ngayon, isisiwalat natin ang isang napaka-espesyal na sikreto ng mga organic na pagkain, ang Participatory Guarantee System o PGS. Hindi lang ito basta batas, ito ay isang kwento ng pagmamahal, pagmamahal sa ating pamilya at sa ating kalusugan. Isipin ninyo ito, bilang isang nanay o tatay, gusto ninyong ibigay ang pinakamaganda para sa inyong mga anak. Pero paano kayo makasigurado na ang mga gulay na binibili ninyo ay walang nakatagong kemikal? Dati, napakahirap nito. Ang mga magsasaka kailangan nilang magbayad ng malaking halaga para ma-certify ang kanilang produkto bilang organic. Napakamahal at napakahirap para sa kanila. Kaya kadalasan, kahit organic talaga ang kanilang mga pananim, hindi nila ito mabebenta sa mas mataas na presyo. Pero dahil sa PGS, nagkaroon ng solusyon. Ang PGS ay isang sistema kung saan ang mga magsasaka mismo ay nagtutulungan para i-certify ang kanilang mga bukid. Sa halip na magbayad sa isang malaking kumpanya, sila mismo ang nagiging guarantor ng kalidad ng bawat isa. Ito ay isang komunidad na nagbabantay sa bawat tanim, hindi para maghanap ng mali, kundi para tiyakin na ang bawat ani ay ligtas at masustansya para sa atin. Simple lang ang proseso ng PGS at dito natin makikita kung gaano ka-personal ang pagmamalasakit ng ating mga magsasaka sa ating kalusugan. Number 1, pagbuo ng grupo. Sa simula, ang mga magsasakang naniniwala sa organic farming ay nagsasama-sama. Sila ay parang isang pamilya, nagtutulungan para matupad ang kanilang pangarap na makapagbigay ng malusog na pagkain sa atin. Number 2, paggawa ng panuntunan. Ang buong grupo ay sama-samang gagawa ng kanilang mga panuntunan. Halimbawa, mag-a-agree sila na hindi gagamit ng anumang synthetic fertilizers. Ito ay parang family rules para sa kanilang farm at ang bawat isa ay kailangang sumunod. Number 3, peer-to-peer inspection. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Regular na bibisitahin ng mga miyembro ng grupo ang bukid ng bawat isa. Sila ay mag-iinspeksyon, magbibigay ng payo at magbabahagi ng mga tips. Parang isang magulang na tinitingnan ang kanilang mga anak para masiguro na lumalaki itong malusog. Number 4, ang selyo ng tiwala. Kapag nakita na ng grupo na consistent ang isang magsasaka sa pagsunod sa organic standards, kolektibo silang magdidesisyon na bigyan ng PGS seal o label ang mga produktong ito. Ang label na ito ay hindi lang basta selyo, ito ay patunay na ang buong komunidad ay nagtitiwala sa kalidad ng produkto.
Kaya sa susunod na makakita kayo ng produktong may PGS seal, tandaan ninyo, mga ka-VVS, na ang binibili ninyo ay hindi ng pagkain. Binibili ninyo ang tiwala, pagmamalasakit at ang kwento ng isang magsasakang pinili ang kalusugan at kapakanan ng kanyang kapwa. Sa pagsuporta natin sa mga produktong may PGS, tinutulungan natin ang ating mga magsasaka na magbigay ng mas masustansyang pagkain para sa ating mga pamilya at sa parehong oras, binibigyan din natin ng mas malusog na kinabukasan ng ating mga anak at apo. Sana ay na-inspire kayo na pumili ng mas malusog na buhay. Hanggang sa muli!